Alam ko naman yun, Tay. Pero hindi lahat maintindihan yan. Tingin ng mga tao sa akin, musmos, walang binatbat.
Kuya, may ipis!
Nasaan? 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 Ibis! Nasaan? Ibis! Ibis! Nasaan? Nasaan? Patay mo! Nasaan ibis?
Wala na, kuya. Safe ka na.
Bunso! My hero!
Kuyang paslit, takot pa rin sa ipis.
Tatay talaga nangaasar pa eh.
Kuya! Kuya!
Naasar pa talaga eh. Salamat, Bunso.
Alam ko naman na may phobia ka sa ipis, kuya. Hindi ko... Kagaya rin ng mga iba patungkol sa'yo. Kahit ganyan ka, kuya pa rin kita.
Bunso, bati na tayo ah. Alam mo namang, mahal na mahal kita eh.
Pasensya na rin kanina, kuya. Na bigla lang din ako.
Ganyan talaga mga anak ha. Minsan meron talagang hindi pagkakaunawaan.
Tama.
Pero sa totoo, nangyayari mga bagay-bagay na ganito kasi meron tayong malasakit para sa isa't isa.
Ba't kasi ako nagkaganito? Mukhang musmos. Forever paslit.
Oo nga eh. Boy, teka. Tuli ka na ba?
Puro kalokohan eh, no? Seryoso yung usapan eh.
Eh kasi naman ikaw, boy. Iniisip mo lang ng iniisip, palagi na lang yung mga kapatid mo iniintindi mo. Mag-relax ka naman, mag-chill ka lang.
Eh, hindi ko naman sila pwedeng pabayaan. Tsaka, sobrang na yung pagod ni nanay at tatay. Kailangan ko na talagang kumilos.
Eh, paano nga? Eh, tignan mo nga, oh, hindi ka naman mukhang kuya.
Eh, yun nga eh. Sana. Sana hindi na nga ako nagkaroon ng ganitong kondisyon.
Rambo! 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 Hoy! Rambo! Aling Dami!